What's up, guys? Good morning po sa inyo lahat. So matagal-tagal na rin tayo hindi nakapag-vlog. So ngayon magba-vlog tayo. For today's video po ay birthday ni Utol Cholo. So papasyalan po natin siya dun sa ano niya, sa apartment niya. Kasama natin yung mga tropa. Ipag-birthday tayo sa kanya. So tara, let's go!
Ay, si Phil. Ayun oh. Ha? Stop na agad para makita natin to. Ayan. Pakita yung palengke. Ito.
New, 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 new.
Maliliit naman. Ayun, malaki. Magkano daw?
25 lang.
Okay na yun.
Palagay mo sa box. Okay sa plastic. Mura na yun, 40.
Dapat yung may gano, yung lagay ng sibuyas. Pipiglas-piglas yan doon sa sasakyan.
So dito tayo sa Lulu Hypermarket. Bibili muna tayo ng cake ni Cholo. So shout out na sa lahat ng Panipuan Boys. Mexico, Panipuan. Shout out ka no.
Yung mga cake nila.
Ako, siyempre na lang. Ako yung sa may plain sila dyan, no?
Puro lang siya.
Ano may black na to? May black.
Ano ka pala siya da, madam? 75? Okay, so we had SSM. Aywa. Sino hada, madam? Wala na SSM.
Bibili muna tayo ng cake ni Cholo bago tayo mag-almusal.
Uy, wala mo. Happy birthday, Cholo.
Okay.
More asa
Pangalan? Ano may pangalan?
Anong flavor nito?
Spicy yan.
Space. Babay ako.
Kain ka lang.
Pre, pakikuha yung ano. Yung naka-basket.
Hmm? Hindi yung ano mo. Buksan mo muna para makita.
Yeah, so andito na tayo sa kwarto ni Cholo. Mag-almusal muna tayo. Ito yung almusal natin.
May talong pa. Oh. Sarap yan. Talong.
Almusal.
Shout out. Soft drinks na lang ako.
Shout out.
Hindi ako pwede sa juice.
Happy birthday, Tol.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Ito yung kusina nila. Ito yung binili natin manok kanina. Dalawa. Sabi bumili tayo na rin ng tilapia.
Tapos yun siya, pre? Di pa. Tama mo yung telepono. Patay ko muna tubig na, pre. Wala na itong dalawang, pre.
Masasabi mo?
Ay, maganda isa kanina, kay Jer.
Ang masasabi ko, sorry, Chu!
Wala kang babayaran. Libre ka pa sapatos.
Outfit check.
Pagkain. Sinusundo ka pa. Kaso malilipat ata ako match mo eh. Baka
Mga ano, pangalan. Pero wala yun, yung mga nakalista doon. 50-50 pa yun.
Pero pag nakaguhit na,
Yun, yung mga naka-highlight, sigurado yun. Ay.
Tapos ko lang.
Di ba?
pwede so,
Ano na, kay
Wala na akong klaro mo. Overtime.
Ano yun ang ano, yasin ito.
Kulo. Kulo.
Ate kung di takagulong. <laughs>
Pero na italo. Pero matibay na italo na eh.
2, 3, 2.
Ali, halimbawa, ali, sakto mo na eh. Ay mo nabibitin. Tres. Yan yung masama.
Happy birthday, tol.
Thank you, tol.
And 1,000 miles apart, I tried my best to make you see there's hope behind the pain. If we
Oh, ang dami ng view niya, dami.
Painumin mo sila. Diyan na lang kayo?
Kami.
Hello!
Shoutout mo si Panyay.
Shout out sa anak ko dyan, si Vanessa, si Nelmar. Kumusta kayo mga anak?
Taga saan pa?
I miss you sa Las Piñas.
Las Piñas.
Oo.
Daddy, daddy.
Hello, shout out po sa
Shout out kay daddy.
Manager siya sa home.
shout out po sa lahat ng mga taga Las Piñas po dyan. Tsaka si Daddy daw.
Oh, daddy.
What's up?
What's up?
Shout out.
<laughs> Shout out sa mga tropa kong Jesus I. Hindi ko na kayo isa-isahin, alam nyo na yun. <laughs>
Marami yan si Daddy.
<laughs>
Shout out sa inyo. Kay Daddy.
Founder Junior from Riyadh.
Yan.
Okay.
From Riyadh, Saudi Arabia. Daddy Junior.
Okay.
Thank you.
Mga single kami.
Ah, single? Ah, single.
Single kami.
Single kayo?
Oo, ako din.
Ay, ikaw din?
Yari ka, Eiffel.
Yari ka, Eiffel. Ay, mga kasama natin. Sila Mami tsaka sila Daddy. Si Utol. Ayan, si Bilando.
Shout out, shout out.
Pero sabi mo, alang Red Horse keni ba? O, tama ito yung Red Horse.
Ala na, may teka.
O, tama ito yung Red Horse.
Yan bang yan, Brad? Tama ka tako. Yan.
Happy birthday.
Ano si Cholo?
Hello, hello, hello.
Cholo kayo ng Cholo, nandiyan sa loob.
Bakit? Dito!
Happy, happy birthday. Sa'yo ang inuman, sa'yo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday. Sana malasing mo kami.